For today's vlog mga kapanalig ay binalikan natin ang bayan ng Alitagtag, Batangas. Dito matatagpuan ang isang bagong ginagawang karsada na magdurugtong sa San Nicolas paikot sa lahat ng lawa ng Taal. Napakaganda ng tanawing matatanaw mo dito, lalo at higit ang Bulkang Taal. Ang Dingin ay matatagpuan sa Alitagtag, Batangas. Kaya tara na mga kapanalig, samahan niyo ako sa muli nating paglalakbay dito sa bayan ng Alitagtag, Batangas. Puntahan natin ang Dingin, Alitagtag, Batangas.
What's up guys? Ah, magandang magandang uh, pahapon or patanghali sa inyo mga kapanalig. So, may pupunta tayong lugar dito sa may Alitagtag. Ah, hindi ko pa rin napuntahan to. Ito yung tinatawag nilang Lawit Dila. So, doon pa lang sa pagkapangalan na Lawit Dila, eh sisiguraduhin ko sa inyo na <laughs> mataas to. At uh, hindi basta umakyat, no? Kasi from the word pa lang, ano, kung makikita mo, Lawit Dila. <laughs> Ibig sabihin kung ita-translate mo, eh, parang talagang napaka taas na lugar. At lalawit ka sa dila, sa pagod sa pag-akyat. So tara, samahan nyo ako dito mga kapanalig. First time ko rin pupuntahan to. Try natin, tingnan natin kung may magandang views dito. So yun guys, dito tayo. Welcome to Binukalan Shrine. So nakakababa daw dito doon sa lawa, ano. So ito yun. Dito yun. Doon sa pinuntahan natin kanina, maganda yung spot nasa taas pero hindi nakakababa. So ngayon ay uh, subukan natin na makababa dito sa area na to mga kapanalig. Kasi sabi sa akin ng mga taga rito, eh nakakababa raw. Nakakababa raw dito. Ayan. So ito na pala yun, oh. Mayroong ginagawang daan. So ayan guys, may ginagawang daan dito. So ang laki oh. Ang laki ng daan oh. So ito, pababa na tayo. Pababa na tayo. Ayan. So inaayos pala nila yung kalsada dito. Maganda na. Ayan guys. Pababa na ng pababa.
Yan oh. Ang ganda ng kalsada oh. Kita natin sa baba eh. So, walang mahaliluman eh. Wala eh. Walang matabihan na lugar eh. Siguro dito, medyo mainit eh. So guys, dito tayo sa Barangay Dingin, Poblacion West, uh, Alitagtag, Batangas. So nakita natin si Tay. Uh, anong pangalan po nila?
Orlando.
Orlando.
Mm, Maranang.
So, ano hong nangyari kahapon? Bakit uh, balita natin ay uh, parang nagkaroon ng alerto ang ating bulkan? <laughs>
Ay, kung po yun, talagang nat natural yan dito sa ating bulkan. Paminsan-minsan. Pero hindi tutuloy yun.
Ah, hindi natutuloy naman.
Hindi.
Buti na medyo delikado ano po kung sakaling matutuloy.
Ah. Mm.
So ano, ano na po to? To? Marami laging tao dito sa lugar na to pagkahapon.
Mara, pagka weekend po, marami, maraming tao.
Medyo delikado lang yung paglusong, ano, napakataas ah.
Mm.
Kapag kukuha na natin dito.
Hindi naman.
So ito po ay uh, may bayad tayo dito. Ano po bang mga rego?
Ah, wala po, libre po ito lahat.
Aba, napakaganda po ng ginawang are.
Wala pong bayad dito.
Opo. Ayan si Tatay Orlando.
Lilinis, yan.
Ah, kayo nagmi-maintain, kayo naglilinis itong lugar na to.
Ay, depende na lang kung sila ay magbibigay ng pwede eh.
Oo. At least at least may konting naiabot ano, parang uh, voluntary contribution baga.
Ah, yan, ah, eco- ecological.
Ecological, ayan. So yung mga bangka pong nakikita natin yan, ano po yan? Yan po ba'y narerentahan kapag kawan?
Ay, hindi po, eh, yan po ay bigay ng ating gobyerno.
Ah, sa government, ginagamit din yung mga paglikas dito pagka mayroong mga sakuna.
Ay, hindi po, sa mangingisda.
Ah, so ayan po, may na.
Individual po yan, binibigyan ng mga mangingisda rito ng isang bangka.
Ba, okay ah. Magaling na kwan doon.
Galing kay Mayor Dingdong Uy.
Ah, galing kay Mayor ba? So, shout out kay Mayor. Talagang ayos ah. Meron palang bangkang kinukuha dito. So yung pong mga nasa dulong yon, ano po yan? Yung mga batuhan na yan. Ano bang na?
Alin po ba to?
Ayan po, yung nasa kanang yan.
Ay, wala po, ba't wala po dati na yan. Tagal ng panahon.
Ah, matagal ng panahon nandyan yan.
Oo. Ayun naman ay resort yon kay Ator, kay Attorney Casalia.
Ang nakakasakop po doon sa resort na yan ay bayan pa rin ng Alitagtag pa rin.
Alitagtag po. Ah, yung po malaking kwan na yon ay Cuenca na yun.
Ah, Cuenca na naman ang nakakasakop.
Pero hasakop pa ng Pingas.
Ayun. Nakausap natin si tatay dito at siya yung nakakaalam.
Ayan po yung ating bulkan. Yan.
Ayan, ito yung bulkan. Ayan, browse natin para makita nyo. Yan yung sinasabing uh, nagwawala uh, kahapon.
Ah, nagwawala. Hindi na natuloy.
<laughs> So, nagkaroon po ng alert, pinagbawal daw yung mga pagpunta dito sa lugar na to dahil yung bulkan ay nag-aalerto. Uh, Ayan. Pero hindi naman daw. Hindi naman daw ganon. So, what's up guys? Yan, dito tayo ngayon. Nakausap natin si tatay dito regarding nga doon sa uh, alarming kahapon ng bulkan. Pero hindi naman daw. Uh, nagkaroon lang, nagparamdam na lang ng kaunti. Ayun yung bulkan, ano? Kita natin dito. At uh, dun sa kabilang side na yun, kung makikita niyo yung bundok na yan, yung pinuntahan natin ng isang araw, yung San Nicolas, Batangas. So, may project talaga ang government na magkaroon ng uh, circumferential road na sa lahat ng paikot ng bulkan ay magkakaroon ng uh, daan. So ito pa lang dito sa Alitagtag, eh meron ng nasimulan. Ito, ito dito sa Poblacion West, uh, Barangay Dingin. So nandito na po yung uh, ginagawa o may naumpisahan na. At kakabi, kaakibat niyan ay inayos po nila. Oh. Meron na ditong uh, ginawang uh, mga facility ang uh, munisipyo ng Alitagtag para magamit at may nag-aayos. So kung naghahanap kayo ng isang pwedeng pag-outingan or pwedeng uh, <laughs> mag-relax, I suggest dito po. Wala po tong bayad pero may ecological uh, fee tayo na kailangan bayaran dito. At napakaganda po mag-picnic oh. Kita-kita yung dami nagpipiknik dito sa likod ko. At uh, lawa na po ito. Ayan. Siguro darating ang araw kung may mga jet ski kayo kasi pwede namang ibaba dito. Eh pwedeng makapag jet ski po dito sa <laughs> kahabaan ng uh, dito sa bulkan o dito sa ating lawa. Kaya napakaganda po pumunta dito. Kung may time po kayo, I invite you all na pumunta dito. Bisitahin natin itong Barangay Dingin. So wazeable naman siya. I-search nyo lang yung Dingin at idadalhin po kayo dito sa baba. Medyo steep lang po talaga yung nadaanan natin. <laughs> Sobra. Pagka nakamotor tayo, medyo delikado. Kasi sobrang lalim nung ating aakitin or bababain. Pero pagka four by four naman yung dala natin, baliwala. Lalo na kung uh, naka four wheels tayo, okay naman po dito. So ito po, napakaganda po dito sa barangay na ito at dito sa po sa Alitagtag.
So sa inyo pong lahat na makakapanood, please uh, follow and uh, like Kapanalig Motorider sa YouTube at saka sa Facebook. At ito po, puntahan nyo to. I suggest this place kasi maganda po. Hindi ganun kalaki gastos kung pupunta kayo. At the same time, may mga friendly people tayo na mag-a-assist sa inyo dito. So sa inyo pong lahat, magandang patanghali na sa inyo. Maraming salamat. So yun guys, uh, palis na tayo dito. Ang ganda ng lugar, oh. Meron tayong pwedeng matigilan dito kapag uh, gusto natin mag-unwind. Ayan, sa hapon. Ayun nga lang, medyo mataas to. Kaya naman ng motor. So, sa inyo pong lahat, hope eh magustuhan nyo itong uh, panibagong vlog natin na to. Ayan, yung daan, sobrang taas. Pero pagka <laughs> mga ganitong motor, baliwala naman po sa kanya to. Napakalakas kasi ng motor natin. Pagka ganitong mga one five five c c. Ayan, oh. Sobrang steep. So, kung uh, nakapanood ko po sa aking vlog, pakili follow naman po and share ng uh, ating mga videos sa YouTube, sa Facebook at sa TikTok. So, sa inyo pong lahat, magandang patanghali. Kapanalig Motorider is here. Bye-bye and thank you very much for watching.